Doktora, guys, oh. Siya para ihaw namin. Para ihaw na namin yung doktora namin, oh.
After lunch, danto kano pay lang umay, dagiti dadduma. Na ako, uray ni bakada nga nakasakot Marisa, nakanjay.
Tumulong kayo.
Wen ngarud, ngarud.
Amin.
Naku, baka da maurami.
Hello, Nang Marchi.
Hi. Uray no.
Hi, Doktora. Para ihaw ka na namin. <laughs> Marisa. Eating, guys, guys. Kainan na, guys. Eating. Eating time.
Yun, mga ano?
Yun, kainan na. Kainan, guys. Pakita ko yung mga foods namin, mga gulay. Gulay, may okra, may... Pakita ko lang, guys, ha. Ito mga foods namin, guys.
Wow! Wow, sarap! Sarap, Larry!
Sarap daw. Yan, ulam namin, guys.
Yan, tayo.
Bukas tayo, guys.
Wow, yummy!
Bangus, inihaw, inihaw. Kamatis na may gulay. Ampalaya? May kwan dito.
Kararag tayo sa mga tayo.
May tinola.
Hello. Nalak amin bagis na ni, oh.
Walang kata ni Marisa.
Larry, thank you. Nagimas, apo. Anya kan sao kayo, ako manganak, anak ko, ang makakaanan.
Mangan tayon. Ay, gulay, gulay na tinitipwa na. Gulay na. Kami nga kwan, si Manglad. Ayan, enjoy, ayan niya, ayan yung kakabsat. Umay kayon akadin. Mangmangan kami, no. Umay kayo, sumaruno kayo. Nagimas ati makan. Kamot pa more.
Bagyo, bagyo. Ang patangkay kano. As requested, nateng, umay kayo, mangan tayon aminen. Uy, Badong. Badong, it's your turn.
Nakahabol si LB, guys. Hi, batch namin si LB Barreras, nakahabol. Dami nakain natin, guys. Dami nakain. Kinulang kami sa kanin. Nakita nyo, guys. Oh, wala na. Inubos. Di namin naiwasan. No. Di kumain na marami. Ang daming ulam, guys, oh. Hinabol ni LB. Ayan, si LB Barreras, guys. Tuloy-tuloy pa rin ang kain ni Doktora, oh. Oh my God. <laughs> Tsaka si Ma'am Snook. Yan. May mga humabol pa, guys. Humabol yung mga Janet, Nati, Juliet, Christina, Benape, yan. Humabol yung apat na girls, guys. Yan, nagkakantahan na, guys. Nya makunam?
Naglibre ka man,
Ang saya-saya.
Naglibre ka man sa ice cream. Pawala na.
Nya makunam, Janet?
Ang saya-saya.
Sana kayo, hindi sa banyo.
Nya mo makunam?
Awan ti makunak.
Ay, kunam.
Hi, everybody. Hello to the vlog.
Tama, Christina.
Hello.
Kakantahan daw, guys. Kantahan at sayawan daw. Yan. Sasayawan sila, oh. Bulaklak. Ay.
Humabol, guys. Humabol si Madam Melba Calixterio. Humabol, habol, habol.
Melba kano, Melba. Paging Melba Calixterio. Hello!
Madam Melba Calixterio, guys. Kakainan sila, guys. Ah, masarap, isa sa masarap. Palakang bukid, guys. Palakang bukid, guys. Kakainan. Bunog sa amin yan, guys. Di yata sa Tagalog. Tapos yan, kinakain ni Madam Nati. Palakang bukid.
Sa palakang bundok?
Yan, guys, oh, palakang bukid. Yan. Kinakain ni Madam Nati. Ngayon lang daw siya, ngayong taon lang. Tikim ulit yan, oh. Kinakain nila, guys. Subo, subo, subo! Subo! <laughs> Subo para makita nila na kakainin mo. <laughs> Oh, yun, oh. Oh, buong palaka yan, guys. Oh, yan, oh. Oh, kita nyo, legs yun, legs ng palaka.
Yummy.
Yummy daw. Yan. Kakainan ulit, guys. Ay, luto yung ano yun sa kamyas. Tapos linagyan ng atsuete, guys. Yan yung isa sa masarap na luto ng palakang bukid dito, guys. Nandito na lang tayo, guys. Nag-uwian na. Umuwi na sila, doktora. Ito na lang natira. Tsaka pauwi na rin tayo. Pauwi na yan sila, doktora. Okay na tricycle. Yeah, uwi na rin sila Ma'am LB Barreras.
Pauwi na rin tayo. Dito na lang guys, hanggang dito na lang. And please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Monteverde ulit. Please don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Tito Jun MTV. And keep on watching guys.